So, hi! So ngayon ay Friday and kukunin ko yung good moral ko sa Makati. So, a little bit kwento lang, ano, no, uh, papadala ko dapat siya sa Batino. Pero since last day ko nakahapon and uh, dapat ngayon makukuha yon, sabi ko wala na ako doon. Eh, dadaanan ko na lang siya ng Makati, which is mas malapit nga naman sa aking bahay kesa sa Calamba pa na napakalayo. So, chinat ko yung H R and ang sabi niya sa akin is ready to pick up na daw yung good moral. So, punta na tayo doon. And hello! At ngayon ay on the way na tayo sa Makati. So, see you there! Pick up ko na yung good moral ko and pababa na ako. Nasa labas na ako ng company and hinihintay ko lang yung jowa ko. Siguro napaalis siya kasi bawal dito eh. So, antayin ko lang siya and update ako later pag nakauwi na ako. So, hello everyone! Ayan, nakauwi na tayo gaya ng sabi ko din sa previous video ko kung ano man yung mauuna kong i-upload, yung medical ba o yung pag-good moral ko today, ay nakauwi na ako sa wakas. So, ayan, uh, nakuha ko na yung good moral sa Makati kanina and nakapag-xerox na rin ako ng mga ibang requirements for Monday. So, na-photocopy ko na silang lahat. Ang kulang ko na lang sa checklist na required sa akin ng aking susunod na company o ng employer ko is yung two three one six, which is makukuha ko pa pag nakuha ko na si last pay. And then, yung certificate of employment ko sa aking previous employer, which is yung current employer ko, nakakaalis ko pa lang. So, ibibigay rin yon for sure sa last pay din. And, ano pa bang kulang ko? Actually, medical na lang. Pero makukuha ko na siya tomorrow. And kailangan yun ng original. Ano pa ba? Yun na. Wala na akong iba pang kulang and ready ready na akong pumasok sa Monday. So actually, hindi ko pa kabisado kung ano yung mga sasakyan, pero sa tulong ni Google Map, matutuntun natin yan. Kasi mas mura pag nag-commute kaysa nagpa-special-special tayo ng tricycle. Dahil everyday akong papasok and sobrang mahal nun pag nag-everyday tayong special. So aalamin natin Yung pagko-commute. E naagahan ko sa Monday and i-document ko rin yon. Sana magawan ko pa ng video kahit pahapyaw-hapyaw. Pero yung sa loob ng mismong premises ng company, baka hindi ko siya ma-video since baka bawal. So hindi ko pa alam, ikikwento ko na lang siguro to summarize pag may time yung mga mangyayari. So yun, para sa araw na to and sa pagkuha ko ng medical.